Hello guys, good morning and welcome back to our YouTube channel. So, napaaga ang pag-harvest namin ngayon ng palay. Kagaya nga na nakikita nyo guys, ay nagpapa-harvest na kami dahil sa weather forecast na uulan daw nito mga susunod na araw. Eh, kapag ganun kasi, lalo tayong hindi makakapag-harvest. Tapos sayang ang ating palay kapag naulanan. Kaya pinaaga ang pag-harvest ni Asis para maibilad din bago yung weather forecast na pag-ulan-ulan nga. Nakalagay kasi sa news na mag-uulan daw start ng Wednesday. Pero Wednesday ngayon, hindi naman siya umulan kaya pinaharvest na tapos ipapatreasure nga mamayang hapon. Although napakainit dito at saka walang pasok, nag-declare ang municipality ng Khairahani. Hindi lang dito sa Khairahani guys, ang alam ko ay buong Chitwan ang nag-declare na walang pasok dahil sa sobrang init. At ang mga bata nga sa school ay kawawa. Kaya yung mismong government, dineclare nila ng one day holiday ngayon lang. Pero hindi natin alam bukas kung may pasok. Pero sa Bharatpur daw, sabi nila ay three days walang pasok sa Bharatpur. Pero dito kasi banda sa amin ay ngayon lang i-declare ang holiday. So, ayun. At ayun nga, nag-start sila ng five o'clock at hindi natin alam kung anong oras sila makakatapos. Hindi nila kayang madaliin dahil sa sobrang banas, sobrang init, hindi rin nila kakayanin. So, ayan, harvest, harvest na para nitong mga susunod na araw ay mai-safe natin ang ating mga kapalayan. Kasi sayang, kapag nag-ulan talaga dito, naku sayang kapag naanuhan ng ating palay. At ayun nga, si Asis naman ay nagluluto naman ng manok na ipapakain sa kanila. Ayan o, oh, isang kilong manok ang binili ni Asis. Pero hindi sila kakain ng kanin. Kumbaga, tsura ang partner ng manok na lulutuin ni Asis. Kasi nga, ano bang kasi ang tawag nila dito? Merienda sa umaga? Parang ganun. Tapos sila din ang maghahakot ng thresher mamayang hapon. Ay, sila din ang maghahakot ng palay mamayang hapon na i-thresher nga mamayang hapon. So, ayan. Luto-luto na si Asis. At ako naman ay nag-aalaga sa mga bata at maglinis-linis din ako dito sa loob ng bahay. Kapag ganito na nagpapaharvest si Asis, madalas wala naman akong ginagawa kasi si Asis tapos may mga hinahire naman siya na tao na tutulong sa kanya, kaya kami nandito lang sa bahay. Minsan kapag yung busy-busy talaga si Asis, ayun, Nagluluto ako, ako nagluluto. O di kaya bibili ng pagkain, utusan, bibili sa tindahan, bili ng coke o tinapay o maggawa ng kape. Ay magawa ng tea, ganun ba? Utusan ba? Pero hindi naman yung talagang tutulong talaga sa bukid dahil hindi ko talaga kaya. <clears throat> Tapos may bata pa tayo. At saka makati ang palay, guys. Grabe. Yung konting ano mo lang sa palay, konting hawak mo lang sa palay, makati. Si Asis nga, ano eh, nagkakaroon siya ng rashes-rashes sa kamay. Kaya sabi ko sa kanya, ano niya, applyan niya ng cream. May cream naman dito na para sa skin allergy. Para hindi masyadong makati. So, ayan yung niluluto niya. Chicken, chicken curry at saka nilagyan niya ng chili kasi alam mo naman, mga Nepali ang kakain. Eh, maanghang talaga kinakain nila. Sabi ko nga sa kanya, kami na lang ng mga bata ang mag-a-adjust sa ano. May dal naman dyan na naluto kagabi. Yun na lang yung papakain sa mga bata. So, ayan, luto-luto si Asis. Anong oras na ba dito? Ano dito, eh, alas nuwebe. Mga nine thirty kakain sila. Tapos, konting pahinga, tapos tutuloy ulit nila. So, ganun ang mangyayari, guys. So, ayan. Ganyan lang. Ang nilagay lang na seasoning ni Asis ay salt, pepper, turmeric, at saka masala.
Ay, nakatapos na sila ng kalahati, guys. At magmimerienda muna sila. Kakain daw muna sila. Ayan. Yan lang yung ipapakain ni Asis sa kanila, oh. Chura at saka chicken. Where's our one chair?
Huh?
One chair?
Wait na.
Yan. Kalahati na. Kalahati na sila. Kalahati na lang. Then mamayang hapon magpapatreasure.
Huh? Isin आऊ न भित्र। जम्मू किरा किरा त।
Hi guys, basa na yung damit ko sa sobrang pawis. Sobrang init dito. Katapos lang nila mag-harvest, kaalis lang yung mga tao. Medyo natagalan sila ng pag-harvest kasi nga sobrang init, hindi nila maibilis yung kanilang pag-harvest. Kaya ngayon pa lang sila natatapos. So alis kami kasi nag-invite si Julie, birthday niya ngayon. Pupuntahan natin, nandun yung asawa niya. Actually, walang balak nga daw si Julie, pero sabi ng asawa niya, papuntahin mo dito yung mga friend mo. Sabi niya, mag-ano, sabi niya daw. Kaya pupunta kami doon since tapos na rin naman ang pag-harvest. Tapos, yung pagte-thresher kasi mamayang hapon pa ang thresher. Kaya, makakaalis pa kami. Hmm. Nag-harvest na ng strawberry tong anak ko. Don't eat like that, okay? Okay, come sit down, sit down.
Come.
I'm going another tuk tuk.
Yeah. <laughs> Ay, ano eh?
We're going another tuk tuk.
Come, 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 come.
But Mommy, we're going another tuk.
Come, come. Umayos ka kasi ng lakad, anak ko ah. Come, let's go, let's go. No, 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 don't eat that one. Wait lang, no, no, don't sit there. Hi guys, nandito na ako kina Julie at tapos na kaming magluto. <clears throat> um, niluto to ni Judy, uh, pansit. So, nil- naluto ko na rin yung ating biko. Naluto na rin ng spaghetti. Tapos nagluluto ng kanin. Ngayon, itra-transfer ko ang biko dito. At may fried chicken. Kinain na namin yung fried chicken. Kumain na rin kami ng ice cream. <laughs> So, sobrang init guys. Hindi na namin inintay yung ice cream. Kumain na kami ng ice cream. Ngayon, eh, i-ready na namin to.
Gusto nila kumain ngayon. Kanina
Ise-set up na namin yung table. Pero ngayon, nakapagluto na kami.
Saan nilagay niya na yung ano? Papa. Wala na.
Apa?
Meron pa ah, meron.
Meron, may apa pa.
Meron pa.
<coughs> Tanong mo si Anessa kung saan niya nilagay yung apa. Siya yung nag-ano kanina, nasa plastic.
Ubus na.
Ubus na daw?
Dito na lang sa baso.
Ita-transfer ko to dito sa may tray para maganda siyang tignan.
Ah, ano? Kunin mo, pa-picture lang.
May mga may, may mga special ano naman ay.
Pa-picture, pa-picture, be.
Happy birthday, Julie.
Oo. Tapos balik mo lang sa box ulit.
Ana, andun, ana, andun pa.
Na, yung mag-picture lang.
Kabir, kabir.
No, come. Come. Mira. Come. What be? They said bring that one.
What one?
The cake one.
Where?
Uncle.
Why? It's okay, no?
Sabi niya, wag na daw.
You cut everything and you put inside later. There is no place inside the cake. Why?
No, for taking photo only.
Enough one cake taking photo. What five cake need for taking photo?
We have three. One for you, one for me, one for Liana. Lago.
My birthday in December. Why I want time?
Now celebration now. What time? Amira, sit down, anak. My love, sit down. Mira, if you jump, your face will be directly on the cake.
Asher, sit down.
I'm not kidding you.
Sit down. Okay na?
Talon-talon ka na.
Ha?
This will come this side.
Oh,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Ay, clap, clap, clap na. Yay! Yay!
Happy eighteenth birthday, Be!
Happy eighteenth birthday!
No!
Sabi niya sixty?
Ah, nineteen! nineteen naman kasi, hindi eighteen.
This one give mama.
Instead, it's not eighteen.
Ate, you can sit up now. You can...
Relate ako dyan. Relate ako sa pagsusubo ng cake. Relate ako dyan sa pagsusubo ng cake.
Yung nakarating pa talaga ng barat doon, huwag kayo maglayas.
Ayoko magsubo. Forget your Forehead. Ayoko magsubo ng cake. Yesterday she was so
There's a Si Buntis.
Masarap? Masarap yung chocolate, Milo.
Baka mamaya mag-walk out yan si Buntis.
Yay!
Buntis, bumawi ka, sumubo ka diretso.
I can't.
Buntis, subukan mo mismo yung asawa din niya. Para pag-walk out.
Ay, buntis, subuan mo yung asawa ni Julie.
Yeah, give half.
Buntis, bumawi ka kay Julie. Uy, picture, picture.
Ah.
Julie, sabi niya,
Ah, hey! Ayaw niya ng white. Ayaw niya ng white. Gusto niya yung chocolate.
One more, one more, one more.
I love you, I love you. La, la, la.
Don't fight.
I forgot, baby.
Next, next, next.
Julie, sabi ni, ano, bumawi daw si Buntis sa iyo, subuan daw ito.
Wait lang, anak ko. Wait lang, anak ko. Wait lang.
Subukan mo yung asawa para taktak-walk out.
One more.
Ah, one more, one more, one more, Julie, one more.
Eh, buksan mo itong cellphone ng asawa niya.
Take, take. Okay, take.
<laughs> Wait lang, baby. Wait lang.
Ton, dali, ton. Hindi yan dumede.
Hindi.
Ay.
A- alam mo naman ang anak ko.
Amira, Amira, are you model there, my love? Can you sit down properly, my love, please?
Ayun, yeah!
Subuan mo, subo mo isang ano, buong cake.
<laughs>